Case dismissed. In time of peace and in time of... Kailangan magpatuloy ang katarungan. Walang pwedeng pumigil sa akin. Kahit anong klaseng bala nakapulupot sa katawan mo. Bilang sundalo, alam mo yan.
Sige, tabi niyo yung harang.
Si Judge, nandiyan na ba?
Apa ho, Colonel eh.
Bakit hindi na lang natin postpone ito?
Eh, hindi ko ho madesisyonan at wala pa nga ho dito si Judge.
Aba, nagkakagulo na.
Bakit wala pa si Judge?
Baka natakot, tatago.
Saan?
Sa ilalim ng palda ng asawa niya.
Ikaw talaga.
Nagkakaputukan na, Judge! Judge, delikado itong pinasok niyo. Ano gagawin natin?
Magdasal ka na.
Jesus Maria,
Abay, anong oras na? Tingnan mo nga, oh. Abay, hindi na ako papayag na mapospone pa ito.
Piskal, baka naman nabayaran. Tumayo ang lahat.
Basahin ang hatol.
Tumayo ang nasa sakdal. Lumapit po kayo. Sa panahong nasasakupan ng kautosang ipinalabas ng Pangulong Corazon Aquino bilang one hundred seven at two hundred twenty-two, nagsimula noong ikadalawamput apat ng Disyembre nineteen eighty-six hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre nineteen eighty-seven. Maliban kung ang mga baril at bala ay ginamit sa pagsasagawa ng krimen o di kaya'y dinala sa labas ng kanyang tahanan, ang pag-iingat sa mga ito ay labag sa batas. Ang taga-usig ay nakaligtaang ipakita sa demanda na ang mga baril na paksa ng usaping ito ay lumabas ng kanyang tahanan o ginamit ang mga ito sa paggawa ng krimen. Dahilan dito, ang demanda ay may kasiraang dahilan sa kawalan ng kaukulang impormasyon at hindi nasabi kung saan nakuha ang mga baril at bala ng nasa sakdal. Ang sakdal ay hindi nagsasaad ng sapat na dahilan ng paglabag sa batas. Dahilan dito, napatunayan ng hukumang ito na ang kahilingan ng nasa sakdal na mapawalang bisa ang sakdal laban sa kanya ay pinagbigyan ng hukumang ito at ang sakdal ay pinawawalang bisa.
Case dismissed.